Hello mga palangga, yung asawa ko ay gumagawa ng fifteen kilos ng ating loaf bread. Kinuhanan ko ng video para po ma-share ko din sa inyo yung mga ingredients niya. Ito po yung mga ingredients niya mga palangga na ginagamit niya sa ating fifteen kilos na loaf bread. Simpleng mga sangkap lang po yung ginagamit niya. Hindi po siya gumamit dyan ng mga B O S at saka egg white. Hindi ko na naipakita yung kanyang pagmasa. Yun lang naman mga palangga. Paghalo-haluin lang naman yung mga ingredients natin at pagkatapos ay lagyan ng tubig, tunawin yung mga dry ingredients at saka maglagay na ng harina. Kung may spiral mixer kayo mga palangga, doon na lang po kayo mag-mix ng inyong mga ingredients sa spiral mixer. Kung may dough roller din kayo, eh, idaan nyo po sa inyong dough roller. At pagkatapos ay ikinatya lang po yung aming dough ng five hundred grams. Large po yung hulmahan yung ginagamit namin sa aming loaf bread or yung aming loaf bread molder ay large po. At pagkatapos po ay pinigura lang po ng mahigpit para po walang butas-butas po yung loob ng ating loaf bread para po makinis po yung loob. At saka po ay naglagay lang po tayo dyan ng large shortening para po hindi dumikit sa ating molder pag nag-unmold po tayo. Yung fifteen kilos ay hinati lang sa pagmamakina. Dalawang beses niyang imakina, hinati niya lang sa dalawa. At pagkatapos ay paalsahin lang natin yan hanggang sa mapuno na yung ating molder. Balitakpan po natin lahat pero mag-iwan po tayo ng isa para may matingnan tayo kung puno na ba yung ating molder. Kagaya nito mga palangga, ayan na. Pwede na yan, pwede na yung isa lang. Pwede na yung isa lang mga palangga. At ito lang po yung init na kailangan ng ating oven. Hindi masyadong malakas at hindi rin masyadong mahina. Sa pagluto nito, fifteen minutos sa ilalim at saka ilipat na sa itaas ng twenty minutos. Ayan lang yung ating init. Depende din sa ating gauge ng ating oven ha. Kailangan po ay tansyahan lang. At pag naluto na, kailangan pong buksan agad at i-unmold. Ayan lang po mga langga. Maraming salamat at bye-bye.